Berting! Berting, gumising ka! Gumising ka! Ano ba? Berting! Ano? Aray! Aray! Aray ko! Berting, halika! Bilis mo! Bilis mo!
Bitawan mo nga ako. Hindi mo na pilay eh. O ano?
Lumapit ka!
Ano na naman to?
Lapit mo yung mukha mo! Ano nakita mo?
Tao. Marami.
Alam mo kung bakit maraming tao?
Hindi.
Naghihintay sila ng misa.
Eh, anong pakialam ko ron?
Anong pakialam mo? Halika.
Anong ginagawa mo dito?
Hindi ba? Dapat kasama ka ni Father?
Kaya na niya mag-isa yan.
Mga kapatid, ang pag-iimbot, lalong-lalo ng paghihiganti, ay alisin niyo sa inyong isipan. Anumang sakit o pagsubok ang dumating sa inyong buhay, kapag taus-puso ang pananampalataya niyo sa Diyos, kayo'y magiging matatag at hindi maaring igupo ng sino man. Kaya tandaan niyo mga kapatid.
Padre Roberto!
Mga kapatid, huminahon kayong lahat. Magsiupo kayo. Aling Rosa, kayo nang bahala sa mga tao.
Opo, Padre.
Bogart, mag-iingat ka, ha?
Mga kanayon! Dito tayo! Bilisan niyo! Kilos kayo! Dalian niyo! Dali! Dali!
Brando, Charlie, dito kayo magkukay.
Oh. Akin na, Pico.
Huwag niyong iiwan yan, ha? Sige. Alam mo ang katapat niyan, yung ano, yung trumpet, yung honor, yung... Ta, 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 ta. Charlie, bilisan mo na yan. Dalian mo na yan.
Pare, antayin mo muna. Gigil ako.
Ayos na ayos yan. Sweet dreams, di ba? Tipong mapapahimbing siya ng husto, di ba? Yung wala rin siyang kahit sa bato-bato pa siya ipatong, okay lang, di ba? Hindi niya mararamdaman. Brando! Johnny! Huwag niyo naman ako iwan dito!
Olive, huwag kang mag-alala. Kung makalusot man siya ngayon, alam ko kung saan siya masasakote.
Mayayari na naman tayo kay Amo kapag hindi natin nadali yan. Nakasalalay naman ang reputasyon ko. Alam mo, kukonti na lang eh.
Kailangan na nating lumipat ang matitirhan, David. Wala akong tiwala sa barkada ng Gina na yan. Mukhang di gagawa ng mabuti.
Hayaan nyo, bukas na bukas din, maghahanap ako ng malilipatan natin.
Bakit hindi mo siya kausapin? Ipagtapat mong katotohanan kay Angelo na kapatid mo siya.
Hindi na siguro, Tata Simon. Mas gugustuhin ko pang mamatay ako nang hindi niya nakikilala.
Tata Simon, kamusta ang laban natin?
Okay na to, David.
Ayos.
Pero mukhang mas malaki ang karga ng kalaban mo eh.
Di bale. Baka naman mas malakas ang karga ng dibdib ko dyan.
Di bale malaki ang tiwala ko sa'yo. Ha?